Ang palaya nyo?
Ate, may gawgaw kayo?
Mga kablog, nakatikim na kayo ng ganitong ampalaya, yung native? Iluluto ko ngayon to, purong ampalaya. Yan o. Tapos lagyan ko ng konting kamatis. Yan, yan lang ang sahog niyan. Sarap yan mga kablog, oh. Native na ampalaya. Sa mga may mataas ang blood sugar dyan, ito maganda para sa inyo. Ampalayang native. Sarap to mga kablog, oh. Ito mga kablog, oh. Itong binili kong ampalaya, yung mura lang para yung buto makakain. Yan oh. Sarap to mga kablog, oh. Para sa mga mataas ang blood sugar. Try nyo to lutuin mga kablog. Mga ganitong luto. Healthy. Yun lang po mga kablog. Salamat.
Masarap tong iluluto ko, mga ka-vlog, oh. Ampalaya. Para sa mga mataas ang blood sugar. Kamatis. Ampalaya, mga ka-vlog, oh. Sarap yan. Try nyo luto to, mga ka-vlog, masarap to. Mapait-pait. Gustong-gusto ng mga anak ko to, nasanay na sila sa ampalaya, mga ka-vlog. Lagyan natin ng konting bagoong, mga ka-vlog. Pinakaasim niya. Sarap to, oh.
Lagyan natin itong sili. Saka yung pinagpakuluan ng karne para may konting sabaw siya. Takpan natin, mga kablog. Yan po, mga kablog, oh. Sarap to. Mapait-pait. Ay, sarap. Na to, mga kablog, oh, luto na. Sarap to, mga kablog, oh. Ampalaya Plus. Try nyo to lutuin sa bahay nyo, mga kablog. Healthy living. Mga kablog, luto na yung niluto kong ampalaya. Masarap to, mga kablog. Maganda to sa mga may mataas na blood sugar. Try nyo to lutuin, mga kablog. Salamat pala sa nanonood ng YouTube channel ko, Pearson Fernandez, at saka sa page ko sa Facebook, Vlogger Pearson Fernandez. At para malaman ko na pinanood nyo, paki-share, like, and follow. Para alam ko kung taga saan kayo, kung nakarating sa ibang bansa o sa malayo. Yun lang po, mga kablog, salamat. Si Mayora, oh, kumakain ng ampalaya. Wala sa farm niya, si Mayora. Mayora, kumusta sa Bambang, Tarlac?
Okay lang naman po, Your Honor.